Kikita ko po dun sa mga bagong tubero kung paano mga technique dun sa pag-iinit ng PPR. Kasi po, kung mapapansin po nito po, meron na po yan, bagong-bago po. Pero puro leak po ang ano, leak yung nangyari. Kaya po i-re-revive po namin yan. Ayan, kaya puro sinsing po. School po ito. Kaya mga doon sa mga baguhan po, guhitan niyo muna po yung ano, yung PPR. 1.5 cm po yan. Pero wag nyo na pong palalagpasin pag ininit nyo dun sa guhit para hindi po kumipot yung dulo. Tapos yung katulad po nito, pag init po, ayan, ganyan. Dahan-dahan lang po yan. Dahan-dahan lang yung tulak, huwag bigla. Kasi pag binigla po nyo, ilaw. Ilaw po yan. Kaya dahan-dahan lang po. Kapag umabot na po sa ano, sa guhit, huwag nyo nang palalagpasin para hindi kumikipot. Ayan. Tapos huwag nyo po agad bubunutin para luto. Hindi yung ilaw, yan po. Kaya tulad yan. Ayan. O, ito po, ayan. Hindi po siya kipot yan. Ayan. O. Tapos huwag nyo masyado itutulak. Sakto lang. Tapos huwag nyo kagad bibitawan para hindi lumiko kasi mainit pa yan. Kaya kung mapapansin nyo mga kalawin na yun, maganda yung butas. Buo. Kasi kung ano po, nangyayari kasi, walang tubig kasi kipot na po yung tubo. Ayan po. Ayan po. Dahan-dahan lang po ang tulak. Yan, mapapansin po may guhit. Pero po kami mga dati na, hindi na po kami naguguhit niyan. Dire-diretso na po kami. Kasi tiyantya na lang po sa amin. Ito po, ginuhitan ko lang po para makita ng mga baguhan nating tubero. Ayan po. Ayan. O, pagsalpak po, iayos po ninyo para hindi yung liko-liko. Kasi huwag nyo kagad bibitawan. Kasi mahirap po yung paulit-ulit. May mga guhit na pula naman po yan, yung direction po, pwede nyo sundan. Pero huwag po kayo magtitiwala sa guhit na pula kasi minsan po palipit din. Eh, gagamitan pa rin nyo, silipin pa rin po ninyo. Para sigurado. Ayan.
Dito po yan. Ayan. Ayan. Gripo po ito kasi lababo po ito, hugasan ng mga estudyante. Ayan po, katulad niyan, fittings to fittings po itong gagawin ko. Ayan. Dahan-dahan lang po ang tulak mga ka-plumbing para maiwasan po yung back job. Ayan po, mapansin mo yung guhit. Oh. Pagdating po sa guhit, tigil na po. Pero po kami talaga po, hindi na po kami naguguhit. Mabilisan po kami. Ayan po. Ayan. Buong buo po yung ano niyan. Ayan o, buo yung butas. Tapos, titignan po ang gulo. Kasi ang gulo po niyang pagka